O, huwag kayong magulo, nakakahiya sa mga kapitbahay kasi ano po, may kaso yan, baka makaano sa kapitbahay. Ngayon sabi ko, pwede po NBI po, sir.
Pakilala nila sila NBI.
Yes po. Ayaw po nilang ibigay yung warrant, ginaganon lang.
Okay.
Po, wala po.
Okay.
Natutulala na po ako noon eh. Tapos sabi po nila, sabi ko, pwede po bang makahiram ng phone para matawagan ko po yung family? Makasunod po kami. Puntahan niyo sa Batangas. Nagsalita po ng Batangas. Nagulat kami. Nag-sink in po kasi lahat habang ano. Tapos bigla pong sinabi sa Manila, Taft. O sige, may iiwan kaming mga tao dyan. Nagsalita pa po na ganun. Sabi ko, sige na po, hinabol ko pa po palabas at kinatok ko pa ang sasakyan dahil gusto ko nga makahiram ng phone or masundan, makasunod po kami sa police station kung may kaso nga po talaga, sir. Pero ito po, yung pinsan ko, may sabihin po siya kasi siya po yung inano mismo, inakay mismo nung pinababa. Sige, wala lang naman to.
Sige, Miss Honey Lynn Sazon, go ahead.
Nung nasa sasakyan po ako, nakita sina Ate Ses po, nasa loob na po ng bahay. Ako lang po naiwan doon sa sasakyan. Tapos nakita ko po yung ibang mga lalaki nakaitim na nandun pa po sa may pinto, doon sa may garahe po. Tapos po, yung driver's seat po, yung pinto po niya bukas. Tapos nakita ko po sila, nung nakita nila ako na nagagano na po sila, na ang sabi po eh, may tao pa sa loob. Nakita po nila ako sa sasakyan. Tapos po, nung nakita po ako, may isa po lalaki lumapit sa akin. Tapos sabi niya, bumaba ka na dyan, wala lang naman to. Mahinahon pa po yung pagsabi niya sa akin noon. Tapos po,
Sandali.
Okay ba?
Ano ang
Pwede ba tanggalin mo yung ano? Mahirap, hindi masyado maintindihan.
ano yung sabi, ano sinabi nung sinabing bumaba ka?
sabi po niya na ano, na bumaba ka na dyan, wala lang naman to. Sabi niya po sa akin.
Ah, wala naman to.
Opo, ayun po ang sabi. Tapos po, sabi ko sige po, ayusin ko lang po to. Kasi inaayos ko po yung laruan nung pamangkin ko. Tapos po, hindi ko po mabuksan yung sasakyan na paglabas. Tapos sabi ko, pwede po pabukas. Pinagbubuksan niya pa po ako ng sasakyan. Tapos po, nung hindi pa gumana yung pinto nung ano, doon po niya ako pinadaan sa kabila. Sa kabila po niya ako pinadaan. Tapos po, nung nasa pinto na po ako, tapos nakita ko po sila na nakaupo na sa sala, sa sopa. Tapos nakapalibot na yung mga lalaki. Tapos sabi sa akin nung nakatayo doon na ano, ikaw, sino ka? Sabi sa akin. Sabi ko, eh, napaganto po ako. Tapos sabi, ikaw, umupo ka dito. Sabi niya ganun. Sa ano ko po, ako po, namigay pa po ako ng face mask sa kanila. Kasi po, yung mga kasama ko po sa bahay, wala pong face mask noon. Kasi po, yung Yung pinsan ko po, si Ate Lynn po, positive po siya that time. Tapos po, nakita ko po, ba't po nasa sala? Eh, positive po yun. Kaya po ako po, namigay pa po ako ng face mask. Para lang po, concern ko lang din po dun sa may pamangkin po kasi ako, mga bata pa po yun eh. Tapos po, nung kakaupo ko lang po ng sasakyan, may isang lalaking umano sa akin na, ikaw, eli ka dito. Pinapasok niya po ako sa kwarto. Tapos po, nung pagpasok ko po sa kwarto, nakita ko po sila na kalat-kalat na po yung loob ng kwarto, yung mga ano po, nasa nakalatag na po sa higaan, kinukuha po nila. Tapos po, yung isa pong lalaki, pinadiretso niya po ako dun sa may lagayan ng bolt. Sabi niya po sa akin, ikaw, buksan mo to. Buksan ko daw po yung bolt. Pero hindi ko naman po alam yung password. Tapos po, nung hindi ko, pinipilit niya po sa akin na pabuksan yun, pero hindi ko po talaga alam yung password. Tapos yun po, lumabas na po ako nun. Tapos dinala na lang po nila yung bolt.
Binitbit yung buong bolt.
Opo, binitbit po.
Gaano kalaki?
Mga ganito, usong-usong pa nga po sila nun eh, nung paglabas ng kwarto.
Ha?
Usong-usong pa po.
Ano?
Usong-usong. Parang tulong-tulong po sila pagbuhat.
Ah, ilan sila nagbubuhat?
Tatlo po.
Makilala mo yung nagbuhat ng gold? Makikilala mo?
Makikilala ko po dito kung sino po yung nagpapasok sa akin ng kwarto.
Nakilala mo?
Opo.
Nandito ngayon sa loob ng session hall.
Opo. Opo.
Ituro mo nga kung sino. Sino, huwag kang mag-alala. Saan dito? Turo mo. Saan dyan? Ang pangalan?
Si Mr. Roy Navarrete po.
Navarrete.
Sir.
Ikaw si Navarrete.
Yes, sir.
Ano masasabi mo?
Ah, sir, wala po ako dun. Naka-duty po kami dun, sir.
Ha?
Sa Laguna po. Wala po kami dun sa San Pablo po noong time na yun po.
Hindi basta-basta kung ito, babae ito ha, powerless ito. Mag-akusa sa isang pulis, nandito pa sa harap ng maraming tao. Hindi ito basta-basta. Basta sabihin ko lang sa'yo na powerless itong tao na ito. Hindi ito pwedeng i-coach, hindi ito pwedeng turuan. So, nandun ka, wala ka.
Yes, Your Honor. Wala po ako dun po. Yes, Your Honor. May mga ebidensya po ako, Your Honor, na nag-iikot po kami sa checkpoint kasi po.
Kaya, kung kayo yun, kayo yung involved doon, kaya siguro hindi nagresponde yung tawag silang tawag ng police assistance doon sa San Pablo Police Station, hindi nagre-react yung mga police doon dahil nga kayo yung nandoon.
No, sir.
Ano?
No, Your Honor.
Uy,
Nasaan ka uli, Mr. Navarrete? Saan ka nandoon ng mga oras na yon? Anong date?
Sir, nag-ikot po kami sa mga checkpoint po sa Lumban. May mga ano po kami, picture po kami dito, sir, na magpapatunay po na nasa Lumbang kami, sir. Nasa, check ko lang, sir, anong mga time na yon. Kasi may
Eh, anong oras? <clears throat> Anong araw uli nangyari yon? Exact date, Miss...
malayo po yung area, sir, doon sa San Pablo, doon sa
Hindi, sandali. Sandali lang. Linawin lang natin mabuti, ha? Miss Hanilyn, anong araw yon?
Po. August 30 po.
August 30, 2021.
30. Opo.
Okay. Anong oras?
Mga 9 po. Ay, mga 10.
Mga 10 ng umaga.
Inabot po ng 10 opo.
Around 10 o'clock ng umaga.
Opo.
Okay. August 30, around 10 ng umaga. Nasaan ka, Mr. Navarrete?
Base po dito po, nasa Magdalena po kami. Nag-ikot po sa mga checkpoint po, namimicture po.
Bakit based? Bakit based dito?
Bakit base dyan? Bakit ka hindi pa magbase
Ay,
Ikaw.
sa binibigay ng abogado mo? Bakit hindi ka lang magsasagot ng diretso kung saan ka noong panahon na yon?
yes sir, medyo yung time na yung bumalikan mo, malayo na sir eh. Dapat magre-rely ako dun sa kung saan ako na sa base sa cellphone ko, sir. Kasi hindi ko naman memorize sa tagal nun, sir eh. Your Honor.
Sige sir, go ahead.
Hindi, <clears throat> I'm pretty sure General Carlos or General Cruz will be able to verify all these. Di ba? Time, anong assignment, bakit siya nandun.
Yes, Your Honor, we can check the actual detail of the Patrolman Navarrete. But right now, sir, I don't have the detailed order of Patrolman Navarrete during that time.
Eh, kasi kami dito sa Senado, veterano kami sa mga tinatanong eh. Pag may sumagot sa amin ng diretso, eh malamang totoo sinasabi. Pero pag sinagot kami ng tumingin sa kung saan at sinabing based to dito sa ano, ito talagang medyo magdududa po kami. Sige, tuloy mo.
Ito pa po yung kapatid ko, sir, na pinasok nila may COVID that time. Kaya tiningnan niya rin yung mga pumasok sa kwarto.
Ikaw yon.
Ako po yung naka-quarantine nung araw na yun. Kapatid po ako ni Princess Montañez.
Okay. So,
Tulog,
identify mo rin ito.
kikwento ko lang po yung nangyari.
Ha?
Yung pong nangyari.
Yung nangyari.
Opo. Tulog po ako ng araw na yon. Nagising po ako. May nagsisigawan na po sa sala. Akala ko po, nagtatalo po yung mag-asawa, si Boss John po at saka si ate. Tapos sabi ko, ano kaya yun? Tapos maya-maya po, tumayo na ako. Narinig ko po parang ibang boses na po. Sabi niya, may ano ka, may kaso ka. Tapos bubuksan ko na po yung pintuan, bigla pong may pumasok pong dalawang lalaki. Tapos po, namukhaan ko po yung isa doon.
Namukhaan.
Opo.
Andito ngayon.
Opo.
Ituro mo kung sino.
Si Roy Navarrete po.
Navarrete.
Opo, Navarrete.
So, dalawa na kayo nagtuturo kay Navarrete na pumasok doon sa bahay niyo. Ikaw, Ma'am Montañez.
Mama ni Ces at saka ni Ili.
Mami.
Opo.
Ah, right.
Ako din po kasi ang tinawag niya po ako. Tapos ang tinanong niya po kung kaano-ano po ako ni John Lasco. Sabi ko, ano, manugang ko po siya. Tapos tinanong niya ako, ano ka ba dito? Sabi ko, ako po ay kasambahay lamang. Hindi ko po sinabi na ako ang mother nila. Basta sabi, tapos tinanong niya po ako, pwede ba buksan mo yung vault? Sabi ko, hindi ko po alam yung password. Ang nakakaalam po ay ang secretary niya. Tapos sabi, pinaturo niya sa akin yung vault. Sabi ko, hindi ko nga po alam.
Sino? Sino yung niya?
Si Roy, ano po, si Mr. Roy Barneto.
Navarrete.
Opo.
Pinapaturo niya yung...
Yung vault, pinabubuksan niya po sa akin.
Tapos?
Sabi ko, hindi ko po alam yung password.
Tapos?
Namukhaan ko po din yung mata niya.
Ha?
Yung mata niya po at taas niya.
So, apat kayo nag-identify dito kay Navarrete.
Opo, kasi yung pong pamangkin ko, siya din po yung kumuha sa akin. Yung pong lalaking yan.
Ito po yung magkasamang pinapasok doon sa master's bedroom.
Kami po ang magkasama ng pamangkin ko, pinapasok po kami sa kwarto.
Nakakapagtaka lang po, alam nila lahat ng kukunin sa bahay. Grabe, inuna po nila yung kwarto namin. Paano po? As in, lahat ng gamit doon. May mga pictures po na talagang grabe yung ginawa.
Ultimo pong baboy, talagang sinaksak nila ng ganyan.
Lahat po ng gamit namin, 8 kami sa bahay, kinuha kahit yung mga wallet ko po, yung mga pera doon na nakasingit. IDs, lahat walang itinira sa amin. So,
Bag ko po, kinuha din nila. Mga ID ko. Doon po nila lahat nilagay yung cellphone sa bag ko.
10 cellphone po yun. Sir. Diyos ko, halos idinamay pa po nila yung tao.
Alam mo, Roy Navarrete,
Hindi ko po alam.
Yes, sir.
ito, apat na babae ito nag-identify sa'yo.
Yes, sir.
Ikaw pumasok doon sa bahay nila, kumuha sa, kinuha ninyo yung si John Lasco. Tapos kanina, yung dalawang magkapatid din, ikaw rin tinuturo. What a coincidence. Ano tingin mo? Makukumbinsi mo pa kaya ako?
Yes, sir.
Ha? Makukumbinsi mo pa kaya ako na wala kang kinalaman dito? Na ito, separate na kaso ito, ha?
Yes.
Ikaw tinuturo ng apat. Tapos yung kanina, dalawa magkapatid na yung kinasuhan nyo ng drugs, ikaw rin ang tinuturo. Grabe naman coincidence yan. Ano ranggo mo?
Patrolman, sir.
Patrolman. Ilang years ka ng patrolman?
Mag 7, sir.
10 years.
7, sir. 7.
7.
Yes, sir.
So, anong assignment mo since graduate ka sa pagka-police?
Ano ako, sir, nag intelligence, sir.
Puro intelligence ng trabaho mo.
Yes, sir.
Since after the recruit training mo, intelligence ka kaagad.
No, sir, nag mobile driver muna, sir, mga 1 year.
Mobile.
Yes, sir.
Tapos intelligence na.
Yes, sir.
So matagal ka, 7 years ka intelligence.
No, sir, mga around 5 years, sir, mga ganun.
Hindi siya recruit. CIDG.
Yes, Your Honor, sir.
Ano, nabablanko na ako. Sige, sir.
Ito, ko.
Take charge, sir. Yeah.
General Cruz,
Yes, Your Honor, sir.
in the light of 6 testimonies, what do you plan to do?
Sir, right now, as I have said a while ago, that we have taken the statements of or sworn statements of these witnesses, and we are preparing to file